Whoop! Magandang araw mga kabukid. Nandito tayo sa ating Manuken at Bibi Village.
Manuken and Bibi Village.
So, Bibi Village talaga ang tawag dito. So, yung oo, kahit nandiyan yung mga manok.
Kahit nandito yung mga manok.
Kasi diyan sila kumakain. Speaking of manok, ang pampatigas ng kanilang buto ay ang calcium tablet.
At saka pampaganda ng kanilang eggshell sa mga inahin.
Eggshell, oo. So, marami sa mga kabukid natin ang nagre-request. Yan. Meron tayong guest.
Ay!
Oh. Marami sa mga kabukid natin ang nagre-request na ang close-up nito, kung ano ang itsura sa close-up. Oh, sige, yan. Yan ang close-up niya. Tinatanong nila, ano ba yung ano, yung binibili niyong pang calcium na panghalaman?
Manok. Ay, pang calcium.
Eto yun. Calcium nitrate, mabibili sa Suking Poultry Supply. 35 pesos, 100 pieces. Ito yung bote niya. Para sa manok talaga yan. Pero pwedeng pwede sa mga tanim natin sili. So, de-demonstrate natin. Pupunta tayo dun sa silian natin para makita natin paano. Eh, lagi naman natin itong pinipicture eh. Pero, refresher course lang to. <laughs> Yes.
Yes, refresher course. Narinig mo yun?
Nakakasilaw yung araw.
Yes.
Sa anggulong walang silaw ng araw. Ayun. Ayan. So, let's go to the sili place.
Let's go!
Okay. Ito yung mga sili na makikita nyo sa baba. Organic ang ano natin. Pupo ng manok. At yung compost natin, nilalagay natin yan. Tinatambak lang natin sa mismong puno. Ayan o. Yan. Mixture yan ng pupo ng manok at organic. Ayan. Tinatambak lang natin dyan sa mismong pinakapuno niya. Ngayon, ayan, ito, mga old leaves. Kaya makikita natin na parang dilaw. Hindi yan sakit. Matanda na yan, magiging ganito na yan, malalaglag na yan siya. Ngayon, yan, mga malalaglag na yan, mga matatanda ng leaves yan. Ngayon, ayan ang signs ng healthy. Healthy na dahon. Ayan. Tag-ulan, kaya tapos full sun sila. Kaya, pero nalililiman din. May mga parts sila na katulad nun. Yan, pag yung araw nandyan banda, medyo hindi sila totally babad. Pero full sun ng lugar, pero hindi sila ganun ka Kababad. Tapos, tag-ulan. Yan ang mga kombinasyon. Organic na pataba. Pero sinusuplementa natin sila ng, hindi sila pure organic eh. Sinusuplementahan natin sila ng calcium tablet na pangmanok. Yun yung nilalagay natin para hindi nagkukulot yung mga dahon nila. Ayan oh. Calcium tablet na pangmanok. Ayan. Ngayon kaya, ayan yung mga dahon parang talagang akala mo planchado. Ayan nilalagay natin sa mga ilanggam. <laughs> Ito yung nilalagay natin. Yan. Isang bote nito, 35 pesos. Ganito laman. Yan. 35 pesos ang isang bote, 100 pieces na. Sa mga suking poultry supply, pangmanok yan. Pangmanok. Yan, oh. Yan. Pangmanok. 100 pieces. 35 pesos na, 100 pieces. Kaya ito ang resulta ng mga dahon. Yan. Kung makikita nyo mga kabukid eh. Tapos, paano maglagay? Napakadali. Ito lang yung nilalagay natin na supplement sa mga tanim na to kaya magaganda yung dahon. Hindi pa to nadiligan ng calcium nitrate. O ano man. Yung growth hormones lang nung maliliit pa sila. Tapos pure organic na pataba. Ito lang yung hindi organic kasi dito talaga masasabing organic. Organic yung balat ng itlog eh. Pero yung compost, may halo na ng dinurog na itlog yun.
Balat ng dinurog na itlog.
Oo. Tapos, paano maglagay nito? Ganito lang. Apat na piraso. Apat na pirasong tabletas. Yan. Ilalagay lang natin palibot. Siguro mga 2 to 3 inches. Palibot ng tanim. Pwedeng itusok natin na ganito. Yan. Palibot lang. Pwede rin Dracula method. Mamaya isa, Dracula method. Ito, manual lang, itinutusok lang natin. Malambot naman yung lupa niyan. Yan. Ilalagay lang natin. Yan. Palibot. Yan. Ganun lang. Apat na tabletas.
Yan. Tapos, yung Dracula method naman ang gagawin natin. Ganito naman ang Dracula method. Tapos, ito naman yung Dracula method. Ito yung pantusok kay Dracula. Yung kahoy na may tulis sa dulo. Yan. Itutusok natin to na ganito. Oops. Tapos, lalagyan natin ng apat din. Kada tusok. Ito naman eh, para hindi nyo na itusok sa kamay nyo. Palibot din, katulad nung paglagay natin dun sa isa, ganyan din. Ganyan din yung positioning. Yan. Ay. <laughs> Yan. Isa pa. Kulang ng isa. Tapos sa likod, 2 to 3 inches din. Yan. Ganon din. So, isa pa, Dracula method na rin kasi para meron pang isa, oh. Di naman ganong kalaliman paglalagay. Sakto lang na bumaon yung pinaka, yung tusok nyo, yung babaon lang yung gandito. Para magkaroon lang ng dent yung lupa. Yan. 2 to 3 inches paligid ng tanim.
Huwag masyadong malalim para hindi matamaan yung ugat.
Oo. Tsaka maganda yan, gradual lang pag-release ng calcium niyan. Ngayon mga kabukid, maganda kasi to, pwede rin yung calcium nitrate. Maganda rin yun, inahalo sa tubig at dinidilig sa puno. Ito naman, sinasaksak lang sa paligid ng puno ng sili. Tabletas to, so gradual lang ang pag-release niya ng calcium. Tsaka concentrated na yung calcium nito eh. Para sa manok to. So, high dose yung calcium niya. Hindi katulad ng balat ng itlog, medyo matagal lang bago siya talagang ma-absorb ng tanim. Matagal lang absorption niya kasi ipaprocess pa ng lupa yung balat ng itlog. Parang magde-decompose pa muna bago maging readily available yung pinaka-calcium niya.
Magde-decompose.
Di katulad nito, okay na. Magdi-dissolve na lang siya kapag dinidiligan mo, nababasa yung ano, unti-unti siyang nagdi-dissolve sa lupa para masipsip ng ugat. Yun naman calcium nitrate, pag dinilig mo yun, rekta nang sisipsipin nung halaman yung tubig na may calcium nitrate. Ilalagay na niya kaagad sa mga system niya, sa mga branch niya, saka sa dahon niya. To gradual lang, parang supply ito ng calcium ng halaman mo. Ayun. Pero mas maganda talaga kapag tinamaan ka ng pangungulot. Ito parang Baga sa ano eh, supply ito ng calcium. Pero yung calcium nitrate, kapag tinamaan ka ng kulot, yun ang idilig mo para yung mga bagong usbong hindi na maging kulot na katulad ng mga nahulot na. So yun ang ginagawa natin sa mga tanim natin na to. Kung napapansin nyo mga kabukid, hindi pa sila namumulaklak. Hindi namin sila pinupwersa mamulaklak, nahayaan lang namin kasi para baga ma-reach nung sili yung talagang maturity niya. Ayan. Eventually mamumulaklak din yan. Hindi naman pwedeng hindi yan mamumulaklak at magbubunga. Mamumulaklak at magbubunga rin yan. Hindi naman namin sila minamadali. May ibang sili naman na may bunga na ginagagamit namin sa pangsawsawan. <laughs> Yan ang ginagawa namin sa mga sili namin na hindi kumukulot. Pero meron tayong mga sili na matatanda na nakulot. Yun, suggestion ng isa nating kabukid. Diligan ng calcium nitrate, which is ginagawa naman din talaga namin. Pero diniligan natin ulit para talagang to make sure na hindi na sila maging kulot ulit. So mga kabukid, bumili na kayo nito. Pang supply nyo ng calcium sa mga tanim nyo. Pwede rito sa ibang tanim pero depende lang kung calcium ang problema nila. Pero kung ibang tanim kasi kulot, pero hindi naman calcium ang problema ng tanim. Pwedeng ibang dahilan. Insekto or sakit or fungus or ano man. Pero sa sili, usually, calcium deficiency ang pagkulot nila. Pero minsan merong mites, minsan merong fungus. Pero usually, calcium deficiency. Usually lang naman. So, iba-iba din yung dahilan. So mga kabukid, hanggang sa susunod, bumili na kayo nito. Maraming salamat. Paalam.